Kayo.
Yan. Ito ang mga lolas
Manipod lang di kagkasuya kunto, dagagbuybuyat ti tibing.
gumagawa ng rugs. Ito ang kanilang pinagkakaabalahan pag tuwing bago sila matulog. Meron din silang iniinom diyan, pulutan. Ewan ko <laughs> ano yung pulutan nila. Yan ang kanilang part-time job. Ito yung mga rugs na tinatabas-tabas nila.
Oo.
Yan. Tapos gayon. Ganyan pala ang paggawa.
Naku, nakapractice na ako. Hindi lang inom.
<laughs> Hindi lang inom ini pinapractice. Ayan, lalagyan ng palaman doon sa gitna.
Para kay pagpasikil na.
Oo. Ganyan sila kasipag paggabi.
Pinagkakabalahan yung mga walang asawa.
Oh, so ito na yung gawa nila, oh.
Yung data silaw, pinasukat ang kinibla jak, nalagkudrop, 18 watts.
May pattern silang sinusunod. Tapos papatungan. So, after that,
Hindi makilalang ako agipagnaak ako man, sa kamagdaitan.
tatahiin na lang.
Tamo mat may pagna.
Ito yung binebenta sa ano, palengke na 5 piso isa.
Gatangan na ito driver.
Pampunas.
Ano kay baglangdan?
Yan na ba yung may sanga pa, ante? May sanga dakkel nga bundle.
Jay nalamiday.
Oo.
Tatapay lang niyan.
Ah, okay. Ayun.
Puro pa naman yan, maliliit.
Yan mga rugs. Bundle-bundle.
Wara-wara pa'y agato eh. Mga mabalin nagtutukol. Kahit kwa, matukol di dago mo gawin, nagtutukol kay palaman mo.
No daitan da.
Uy, kailangan nagwawara atoy ka palaman.
Yan ang kanilang trabaho.
Sinuktuktan.
Tuwing gabi.
25 cents ang isa. So, kung maka 10 sila, di may 250.
Magandang tulog kayo, kayo.
250 <laughs> pesos. Yung 10, 250.
Ano?
Ano, ante?
125.
250. Binting isa. Binting. So, ayan guys. Thanks for watching.